Magandang araw, mga kaibigan. Okay, gusto kong magbigay ng reaksyon sa mga nababasa kong comments na ganito ang punto nila. Pinagkakakitaan ko daw ng pera yung paninira sa First Lady Liza. Okay, gusto kong linawin na hindi ko na kailangan kumita ng pera sa YouTube para sa aking sarili o sa pamilya. Sa awa ng Diyos, sobra-sobra na ang aking pensyon. 2-star general ang aking pensyon. Malaki. Kaya kung may kinikita man ako sa YouTube, lahat ito tinutulong sa mga nasa laylayan. Sa ngayon is more on sa Talaandig tribe. Kanina may nag-text, Bisaya ang text niya. "Mangayo unta kog yero, sir, unom ka bauklang." Last week, ganun din. Nag-text sa akin, humihingi ng yero. So ako naman, sabi ko, yes. Maligaya ako makapagbigay ng ganon. So, klaro ah, kung kumikita ako ng pera sa YouTube, tinutulong natin sa nangangailangan. At salamat sa mga supporters ko, yung mga nanonood sa mga videos, lalo na yung hindi nag-i-skip ng ads. Tawag ko dyan SWS, Social Welfare Subscribers. Okay, tungkol naman sa paninira sa First Lady. I'd like to be honest. Nung una, wala akong reklamo sa First Lady Liza kasi tahimik siya nung una eh. Akala ko okay siya <coughs> dahil tahimik. Kaya lang, after more than one year, ang ating presidente sa kanyang opisina, to be honest, nawawalan na ako ng gana na mayroon ng pagkainis sa ating First Lady. Kaya hindi ko maiwasan mag-vlog paminsan-minsan na punahin yung kanyang ginagawa. By the way, itong aking vlogging journey, I consider it as a call of duty. Sumusweldo pa rin ako galing sa taong bayan kasi yung pensyon ko galing sa inyo. So, ako ngayon nagsisilbing boses ng mga nasa laylayan na hindi nila maipaabot ang reklamo nila sa gobyerno. Ako ngayon ang tig-ingay.
Kaya isa sa mga pinag-iingayan ko ang ating First Lady. Okay. Ulitin ko, anong una, tahimik siya, okay lang. Saludo ako, wala akong ano. Kaya lang una akong nabantayan sa First Lady natin, Liza. Nung inauguration, June 30 last year, dumilat pa naman siya. Gumano, no? <laughs> Di ba ang pangit tignan? Hmm? <laughs> May picture siyang ganyan. Hmm. So, nagtaka, hala, bakit siya ganun? Parang hindi First Lady. Okay. Next. Nung lumutang na yung katotohanan na hindi maganda ang relasyon niya, itong Liza natin ngayon, hindi maganda ang relasyon kay First Lady Imelda at Senator Imee. Ang dami ko ng proof niyan. Next, yung revelation ni Madam Maharlika sa isang vlog ni Maharlika na kasi nung una, best friend si Maharlika at Liza eh. Die-hard supporter ni PBBM si Maharlika. Eh bakit nagkahiwalay ng landas? Oh, kwento ni Madam Maharlika na naniniwala ko, nagsimula siyang parang dumistansya, mawalan ng gana. Last year, bumisita itong si Madam Maharlika sa campaign headquarters ng BBM camp noon. Napansin ni Maharlika na ano, nagugutom ang mga tao sa labas ng campaign headquarters, mga Marcos loyalist, karamihan matatanda. Samantalang sa loob ng headquarters, bumabaha ang pagkain. So, nakaramdam na ng hindi maganda si Maharlika, bakit ganito? So, naawa si Madam Maharlika sa mga tao sa labas, nagbigay na lang siya ng pera pangkain. At may nabasa akong comments na nagsasabi, totoo yan. Sabi, kasi nasa loob din ng campaign headquarters yung nag-comment, totoo yan. Na ayaw ibigay ang pagkain sa loob kasi campaign donation eh. Donation sa kampanya. Ang daming pagkain. Tinanong daw nitong nag-comment kay Attorney Chong. Attorney, bakit nagugutom ang tao sa labas? Tayo dito, nasisira ang pagkain. Sagot ni Attorney Chong, wala tayong magawa. Yan ang gusto ng boss.
Para sa atin lang daw yan sa loob. O sinong boss, sinong campaign, real campaign manager. Hindi po si Abalos ang campaign manager. Ang talagang nag-direct sa campaign, ang First Lady. So doon ako, nakita ko na may pagka-elitista talaga ang First Lady dahil sa kanyang pagiging Araneta. Next, yung controversial na pagsibak kay Attorney Vic Rodriguez and Attorney Trixie na ngayon, alam na ng lahat na ang nagpasibak si First Lady. Nakikialam na sa gobyerno. May nabasa akong comments, ganito daw, may gustong ipa-appoint o ano, so nagtalo, nagkasagutan si Attorney Vic at First Lady. Eh, sabi daw na Attorney Vic, ang aking boss, ang amo, ang presidente, hindi ikaw. O, yon. Kaya pinatanggal. Okay. So ano ba? Yung mga alleged. Alleged pa lang naman, ha, kailang lumalabas sa social media, sa mainstream media, pati nga itong batikang columnist, si Ramon Tulfo, inisyu niya yan sa kanyang column. Yung alleged smuggling nga na-involve si Martin Araneta. Tapos Jack Ma, mga ganun. Eh, mag-best friend itong si Ramon Tulfo at First Lady Liza. Eh, sabi ni Ramon Tulfo, "Our friendship ends where my loyalty to my profession as a journalist begins." So, kailangan isiwalat ni Ramon Tulfo yung nasagap niyang balita. O, anong nangyari? Ah, wala. Talsik. Sinibak si Ramon Tulfo sa Philippine Star. Ano pa? Si former National Security Advisor Clarita Carlos. Katanggap siya ng report. NICA report, intelligence report, na may na-involve na malapit sa First Lady sa smuggling. Oh. Sinulatan ni Secretary Carlos, First Lady. Hawak ni Maharlika yung memorandum. Bahala na po kayo, madam, kung anong gawin nyo. Basta yan ang report. O mamaya, binigyan ng generous amount. Salamat sa generous amount na ibinigay mo. O, yon. Sige, tumahimik ka na at magpahinga. O, naalis as National Security Advisor. So, mga ganon ba? And then, lately, <laughs> itong fashion show sa Malacanang.
Na sunod-sunod ang mga bagyo, tumataas ang presyo. Magawa pang mag-fashion show. Grabe naman yan. Tapos sabihin nila wala daw gastos. Lokohin nyo ang lilang nyo. Ang Pilipino hindi po <laughs> matalino ang Pilipino. Anong walang gastos? <laughs> And then, pinaka-latest, yung mga Photoshop, mga pictures, <laughs> pinapakita na very slim, makinis, gwapa ang First Lady. Kaya lang, maraming netizens na marunong, pinagtatabi nila yung Photoshop picture at ang tunay na picture, kitang-kita ang kaibahan. So, anong ibig sabihin nun? So, it speaks of the character of the woman. So ako, panluloko yun. Kaya yun ang mga nilalabas ko na huwag niyong lokohin ang taong bayan. This is democracy. The power rests on the people, sa mga tao. Kaya ako, boses ako ng tao. Dahil demokrasya tayo, may karapatan tayo na freedom of speech. Ilabas yung nakikita nating kamalian. Kaya, <laughs> so yung mga nagko-comment na kumikita ako, yes, kumikita ako. Kaya lang itinutulong ko sa aking kapwa-tao. Kung gusto nila nga hindi sila batikusin, edi <laughs> magtarong kung sa Bisaya. Ano pang Tagalog ng magtarong? <laughs> Gumawa sila ng mabuti at handa akong purihin. Gumawa ng mabuti. Gayahin nila ang forever First Lady Imelda Marcos at papuri, papuri ang matatanggap. Kung itutuloy nila yung ganyang pakitang tao na mga actuation, ay wala tayong magawa kundi batikusin natin sila.